Sapul ang mukha ng isang batang babae ng napadaang siklista sa Taguig. Tumama po siya sa handlebar ng bike. Habang ang nakadisgrasya, dire-diretso lamang at hindi man lang hinintuan ng bata. Nasa frontline na balitang yan si Faith Del Mundo.
Naglalaro lang ang mga batang ito sa kalsada nang biglang may dumaang nagbibisikleta. Dire-diretso ang siklista hanggang sa sumakto ang mukha ng walong taong gulang na batang babae sa handlebar ng bike. Pero ang siklista, dumiretso lang at iniwang nakabulagta ang paslit. Sapul ang eksenang yan noong Lunes ng hapon sa barangay New Lower Bicutan sa Taguig.
Malakas po ang pagkabagsak ng bata dahil malakas po ang mabilis po ang pagtakbo ng bisikleta. Kung sa malaking sasakyan, eh, hit and run, hit and run ang pangyayari.
Agad dinala sa ospital ang bata. Ayon sa nanay ng biktima, napansin na lang niyang duguan ang ulo ng anak.
Takot na takot po. Diyos ko, alam sa eh, ano, nanghihina po talaga. Nilalakasan ko lang yung loob ko po kasi syempre yung anak ko rin po, di ba? Naglalaro po kasi siya dyan sa labas ng mga kalaro niya. Tapos, kami pong mag-asawa, nasa loob po kami noon, tapos kumakain. Tapos nagtataka yung asawa ko, tumalb, o para ka lang nadapa yung anak ko.
May apat na tahi sa ulo ang bata dahil sa aksidente. Dahil sa tindi ng pagbagsak ng bata, inirekomenda ring isailalim siya sa C T scan. Inaalam pa ng mga otoridad ang pagkakilanlan ng nakadisgrasyang siklista. May pakiusap naman sa kanya ang ina ng bata.
Ako po yung nananawagan na gusto ko lang pong humarap siya. Kumbaga, anuhin niya na may kasalanan siya. Lumabas na siya, makonsensya siya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.